Related sa kanya. May video pa yun eh.
Any follow-up, Kat?
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am. Ma'am, anong video, ma'am?
Basta. <laughs>
Ma'am, anong video po yun, ma'am?
Ah. Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kaagad kung sino eh. <laughs>
Anong video?
Alam niyo naman, di ba? Gusto niyo lang talaga manggaling sa akin.
Ma'am, no, hindi po.
J C, alam mo. Oh. Oh.
No, we don't know.
Oh, in antayin natin. Mahaba kasi yung kwento sa kanya. Tapos, pag kinwento ko yung parte lang ng question na yan, sayang naman yung ibang chismis. Hindi chismis yan kasi ako yung ano eh. Ako yung may alam. Ah, hindi. Iba pa. Ah, iba pa. Yeah. Hindi, hindi ito yung pulveron. Hindi din. Hindi din.
Ah, hindi rin.
Oo. Mm. Wala na bang question? Ano na ito?
Question?
Fishing na ito.
Ma'am, so,
Next question.
Fishing.
Ma'am, yung topic na lang ng video, about saan lang po?
Ah. Mm. Tara na.
Next question, ha?
Ah, maraming salamat.
Kat.
Magandang
ma'am,
Next question, Jason.
hapon.
ma'am, so sa tingin mo ba, V P, ah, instead yung sinasabi nilang, sorry, Casey, sorry, <laughs> sorry, ay, sorry, Your Honor, dapat hindi ko ma-recognize. <laughs> So, ang sinasabi mo, V P, imbes yung sinasabi nilang you're making diversionary tactics, ikaw yung nagiging diversionary tactics nila
Ako yon. Ako yon. Kasi, tingnan nyo, ako mayor ako ah, ng three terms.
sa totoong problema.
Noong simula ng term, pinag-uusapan na kaagad namin ng council yan. Ano ba ang landmark legislation ninyo for these three years? Nakikita niyo ba na meron silang landmark legislation? Wala. Inuubos nila yung oras ng mga tao. Kita niyo yung mga tao sa DepEd, wala na nagawang trabaho yun. Sa kakaupo nila doon, inuubos nila yung pera ng taong bayan diyan sa mga hearings nila going after uh, me. And wala silang pake kasi ang gagawin lang nila is magbigay ng magbigay ng magbigay ng magbigay ng pera kung uh, saan-saan. Kasi wala naman kasing projects na masasabi natin. Ang, ang ano sa amin yan pag umuupo ako, well ako, ewan ko lang sa iba. Ako, nung mayor ako, pinag-uusapan kaagad, ano ang big ticket project ng tatlong taon na ito? Ano ang landmark legislation ng taong ito? Kasi yan yung gagamitin namin para ma-re-elect kami. Ah, uh, 'di ba? Yan yung sasabihin namin, oh, kita nyo? Oh, kita nyo? May landmark legislation tayo. So, dapat kasi pag upo mo, ganyan yan, diba? Sasabihin mo sa mga tao, oh, in six years, Ano, pinakamayaman na ang Pilipinas, oh, in six years, uh, ganito, may security, oh, dami kang. And then lahat ng trabaho mo, papunta siya doon. Para, para, ano, para, uh, pag-alis mo, nakikita ng mga tao yung trabaho for the past uh, six years. So,
Hindi ng topic na.
Follow up, uh, other matters.
oo, okay lang kasi ano, ano, um, inano niyo yung traffic para pumunta dito. So, kunin niyo na lahat.
Oh, sige po. Thank you, ma'am.
Kunin niyo na lahat ng mga kailangan ninyo.
Ma'am.
Huwag lang about siya.
Okay. <laughs> Okay.
Pangalanan natin siya.
Initials, ma'am.
Ano bang,
Luzon, ma'am, taga Luzon.
wala pa akong, actually wala akong code name para sa kanya eh. Sinasabi ko diretso yung pangalan niya pag, kaya pag ginalibak na ko siya.
Baka pwede naman sabihin yung pangalan.
Ah, okay.
Ma'am, C O C filing na po endorsing like uh, senators or may Senate slate po ba kayo?
Um, sa, sa ngayon, wala. Wala akong uh, Senate slate, wala akong senators. Um, kasi nga sabi ko, nakatutok kami defending the office of the Vice President. Uh, I feel that uh, that is my primary duty right now, to defend the office.